Hi guys, good morning. Pupuntahin po namin ang aming maisan na aming iisprihan ulit. Ayan, kasama ang mga kabataan sa pagbisita ng mais. Ayan, oh. Ayan po sila. May dalang drum, mga galon. At iista ka ng tubig. Pang-spray. Ayan. Ayan po silang lahat, oh. Ang dami, di ba? Family Koyog. Ayan. Kasama hanggang sa binlid. Ayan. Oh, batang makulit. Ayan, oh. Batang makulit. Si Bente. Hindi na yan si Mika. Si Boss Bente na yan.
May hawak naman 20.
<laughs>
May pera, may presyo, 20.
Ang batang si Bente.
Kaya tanggap na 10.
Boss Bente.
20, 50.
Nicole, baka adulas yan. Ay, ang putik naman ay. Dine! Dali.
Hindi, napakaliit na paan.
Lampas kami ng highway. Ayan, sa aming maisan. Ayan. Kuya Liit. Dito lang kayo. Aka na sininit ako makakay. Si Boss 20 akayin ko muna kasi.
Tayo na ni Kian.
Hayaan mo. Ang bilis pa kaya lumakad. Oy, tawid mga bata. Hayaan mo, kasunod yung daddy niya eh.
Lawak ka na pasada ba? Hindi na tanggalin.
Hindi na siguro tatanggalin. Baka yan na ilalagay na lang ng hulmang yung simento ano may sa gitna.
Harang-harang sa
Oo. Para kikita ka agad.
May padir at padiran.
Ay. Sarado nga. <laughs> Sarado, Mikay. Ang tindahan, di ko akabili. Ay.
Linggo, sarado. Tata.
Takbo ang aking ting eh.
Hindi mo nang guyabano.
Oo.
Eh, pa isang kahoy.
Ha?
Mami, baka!
Dadalhin doon.
Mami, baka po!
Ayan guys, nandito na po kami sa aming maisan. Ayan oh. Mga nagbubulaklakan na po sila oh. Ayan oh. Aba, napaka galing naman ang aming mga mais. Thank you Lord. Kasi po eh, nagbubulaklak na ang kanilang puno. Ayan. O, diba? Kahit sila'y pinerhisyo ng baka, ayan po, binigyan na po ulit nila kami ng magandang katawan. Ayan, oh. Ako'y hanggang liig na ang mais. Ayan, oh. Diba? Oh, lahat na po sila nagbubulaklak. At ngayon po ay muli kaming mag-i-spray ng pang pabunga pulyar. Ayan guys. Napaka ganda ng mais. Kahit sila'y sinalbahin ng baka, yan, yung iba'y naulian. At thank you naman sa tumulong sa amin para kami ay makapagtanim dito. Papasalamat kami sa kanila kasi kami binigyan nila ng taniman. Ayun, taniman po. Ayun. Maganda na rin po ang sitaw. Oh. Ay ano, paayap. Paayap po yan. Paayap. Yan po eh. Paayap. Kawawa naman ito oh. Natumba na. Tatabunan ko ang puno. Oh. Kasi natutumba. Ayan oh. Laki-laki pa naman ang puno. Sayang. Yan guys, hanggang dyan lang muna po ang aking video. Bye-bye. Thank you for watching.